Magandang araw mga kasipag, tayo po ay magpapalipad ng drone. So yung drone po natin mga kasipag ay mini po, DJI Mini 3. So ito po ay standard lang po yung kinuha natin, yung package niya. At bumili na lang po tayo ng mga kasipag ng isang extra battery. Ito yung mas matagal-tagal, no, malobat kaysa yung kanyang standard. Mga kasipag, medyo mahal-mahal po yung isang battery niya. So kung magpapalipad kayo ng drone mga kasipag, make sure nyo po na sa area kayo na malawak po masipag, maluwag, walang gaanong mga masisikip o yung mga areang bahay, yung mga ganyan, no, sa tower. Kaya lumayo kayo dyan, no, mga sipag, lalo yung mga ganyan, no. Lalo pa pagbaguhan. Para din po itong motor sa pagdadrive sa sasakyan mga kasipag, no. Kasi pag once na nagkamali tayo sa paglipad guys, <laughs> sa akin mga sipag, lagi po itong halos nabubunggo yung kanyang propeller mga kasipag, no. Ito po. Kumbaga parang sa ano, sabad. <laughs> Then ito mga sipag, kinakailangan po natin dito para makalipad tayo cellphone at sa download po natin yung app na DJI Fly sa browser, yung site na yon. So search na lang po ng mga sipag sa inyong Chrome. So DJI Fly, download nyo po yung app na yon para po tayo ay makapag-monitor o makapag-guide na po sa pagpalipad natin sa ating drone Mini 3. So ito po yung kanyang itsura ng ating Mini 3, lightweight to 49 mg, no. Ang yung propeller mga kasipag, you know, ito po. So i-make sure po natin yung kanyang kumbaga sabad ay maayos din. Sa akin kasi medyo nalaglag na po ito dalawang beses, pero hindi naman mataas, mga ganyan lang. Minsan tumama sa dahon kasi sa area kasi ako na hindi ganito malawak. So try na natin, no, paano magpalipad. So dito, tanggalin na natin to. Nasa Shopee lang po to na order, no. So yan, pati ito yung gimbal, ito na po yung mukha niya, yung gimbal niya. Mga kasipag, pag once na pagkatanggal nyo dito ay syempre yung paano ba nito bubuksan na. So ibubuka po natin. Unahin mo natin dito sa baba yung kanyang propeller masipag ay ibuka mo muna. Then pa letter C po masipag, papunta po dito, pababa, pa kaliwa, ay kanan, ayan o. Pababa, pa kanan, ayan o, pa letter C. Then pag ikaw naman po ibabalik, ganun pa rin po letter C o. Pababa, ayan. So ganyan. Para hindi po masira ito, no. Mahirap na, baka talagang kontra yung pag ano nyo. Pababa, letter C, ayan, kaliwa. Then dito naman hindi na ganun, diretso lang ganyan, no? Side lang po. Side lang kaliwa. Ayan. So kung tatanggal naman po kayo ng baterya, ito lang po, dalawa lang po, press lang po to.
So ang standard battery ni Mini 3 masipag, tumatagal lang po ito ng 35 minutes. So 2,400 na battery lang po siya, medyo magaan. Kaysa dito sa Battery Plus, may kabagatan pero tumatagal ito ng 45 minutes. Yun nga lang, may kamahalan nga po siya mga kasipag. Kasi ang standard battery ay nasa 3.5 pero itong Battery Plus ay nasa 5K.
Tutorial tayo. Then ito po yung kanyang pang-charge, type C.
mga kasipag, at ito po yung kanyang memory lagayan dito po mga kasipag. Yan. So ganyan po yung kanyang itsura. At ito po masipag RC1. Ito po yung magko-control at yung cellphone. So meron po siyang RC2 masipag, ano, yun po yung touchscreen. Hindi na po kailangan ng cellphone yon. So ito na lang po. So cellphone, then open po natin to. Yan masipag ah. So itong ating cellphone ay Type C Android. So ito po yung ginamit natin. Ito po. So tanggalin nyo po dito, ito po yung pang Android. So dalawa po ito mga sipag na meron din pong pang iPhone. So ito pang Android Type C, no. So meron din pong pang iPhone, dalawa po yan. Or iPhone na bago Type C, pwede rin po ito. So tanggalin nyo po muna iyan. And then pasok nyo yung cellphone nyo dito. Make sure nyo po masipag nakapag download na po kayo ng DJI Fly sa browser po masipag, you know, yung site ng DJI. So kinakailangan po masipag makapag-download po kayo niyan. Install nyo po yung DJI Fly, then update nyo lang po masipag yung app na yan. Or dito sa browser, no, sa Chrome, para makapag-guide at monitor na po kayo sa inyong pagpalipad ng drone sa drone Mini 3. So itong ating drone Mini 3 masipag, you know, wala po tatong obstacle avoidance. Kumbaga masipag, pag once na malapit na po ito, so 3 meters, itong mga nasa side niya nababangga, pababa, pataas, o pagilid, kaliwa kanan, may mga bagay-bagay na mabubunggo na siya, hindi po siya talaga iiwas o hinto. Kasi itong DJI Mini 3 masipag, although meron siyang portrait, landscape, 4K resolution po masipag, you know, yun lang po yung avoidance niya, no, obstacle avoidance. Wala po siyang sensor na pagitna na halos 3 meters layo ay hihinto o iiwas po siya. So ganun po ang Mini 3 disadvantage niya. So depende po sa budget nyo. And then meron po siyang joystick. Yan, yung joystick. Yan, lagay mo yung joystick dito. Yan, joystick. Yan, yan po yung joystick niya. And then mga kasipag, dito na po ituturo ko na po sa inyo bago ko punta ipapasok ha. Ito sa ating cellphone. At ito po. So ito yung on-off niya. So pag in-on-off nyo po, 1, 2, din yung 2, press na po yun, long press masipag. And then hanggang aandar na po siya, mag-on. Then ganun din po sa ating DJI Mini 3, 1, 2, press nyo po yung 2. And then yun, antayin nyo pong parang tutunog siya, magbabribate, gagana na po yun. Pero bago siya mag-connect dito sa ating RC1, kinakailangan ito nakalagay na po, nakasaksak dito sa ating cellphone, Android o iPhone, Type-C yan. So meron naman po dalawang option po yan, no? Nasa box po natin yung ating kasamahan niyan. So hindi po natin magagamit yun dahil Ito ay Type-C naman po yung Android natin. So ito na po yung joystick, no. So dito masipag, papaalam ko sa inyo, ito yung magda-drive sa atin. Parang itong sasakyan or laruan po, no, na games. So ganito. So ito po yung ito muna, ituturo ko sa inyo, itong kaliwa mga kasipag. Ito po yung pag ginanyo yung pataas, tataas po yan yung drone natin, gaganon. So tataas ha. So tataas yan yung lipad niya, taas. So ito naman po mga kasipag, yung left and right, yung drone po natin mga kasipag, ito po, iikot po siya pa left, ganon. So ibig sabihin yung camera niya iikot, yung gimbal niya. So ganon yung kuha ng gimbal, iikot lang po yan siya, yan iikot. So pag once na ito po, pag gaganon, tinaas natin to, tataas yan, ganon yung lipad niya. Ganon. So ito naman kung bababa, yan o, binaba natin itong left na joystick mga kasipag, left. So bababa siya, gaganon, babalik sa'yo kung gusto mo na ibababa. So ganon po masipag kung left. So ganyan po ang ikot niya, left and then right, yan. So ganon, right, yan o. So ganon po masipag. Din dito naman sa right natin na joystick, ito naman po masipag, ito po yung paabante ito sa harapan. Kung bagay rin yung harapan, ito po gaganon siya. Ayan. So pag ginanon nyo po, aabante. Gaganon siya, aabante. Gaganon. So ito naman, pag pinatras mo to yung joystick, so aatras siya papunta doon. Papunta. So ano naman yung left and right, Kuya Chris? Pag ginanyan nyo po dito sa right, so dito po kasi tayo haharap, kunwari ito po yung harapan ng drone. So gaganon po siya harap. So ito, right, gaganon po dahil right, right siya. Yan, magra-right siya. Hindi gagaya dito sa kabila ha, naiikot right, yan o. So sa kabila ayon, dito sa left joystick. So ganun po yun. Pag once na ito ay ni-right nyo po, yan po. So ganon. Then left, ganon. So left naman, ganon. So yan o, tingnan nyo yung joystick natin, left. And then pag once na ito naman ay pababa, inatras, atras po yan. So atras po ang drone niyan, yan o. So pag once sa paabante, ayan, harap, diretso. So yan po masipag ha. Ito naman po yung pang-return mga kasipag. So kinakailangan natin na i-collaborate po natin yung ating drone. Pag once na tayo magpapalipad, para dun sa area na yun ay babalik po siya mga kasipag dito sa area na to. So itong area na to, no. Para automatic na po siya pag once sa 20 bar na lang po yung ating battery, pwede na po siyang babalik, no. So mag-return to home na po siya. So ito po yung return to home. Kaya i-collaborate po nyo pong masipag kung saan po kayo nagpapalipad ng drone, gaya nito sa area na to. So dito masipag, ito naman po yung normal mode na lipad niya.
Ito, yung normal mode. And then, itong pag once na ginanyan na naman po sa right, ayan, slide nyo po sa right. Ang mangyayari po niyan, panglaban po siya, bibilis po siya, no? At talagang lalakas yung drone dahil sa bilis ng hangin yung ating propeller po masipag. So, lalakas to. So, panglaban po siya sa mga hangin para talagang, ano ba yun? Talagang susungsong siya, no? Talagang makakauwi siya. Kuwari, kung gusto nyo pong bibilis dahil may habol sa ibon, gusto nyo pong makarating na kasi may ulan, slide nyo po sa right. So, no. So, ito po yung normal mode sa gitna. Then sa right, yung pang fast niya po masipag, fast mode niya po yan, pang laban sa hangin or gusto mo pong umuwi ng madali dahil malapit na ulan o hinahabol ng ibon. So, dito naman po sa kaliwa, ito po yung cinematic ang datingan. So, medyo may pagka-slow po siya, no? Medyo dandahan lang, hindi bilis yung kuha. No, dandahan lang siya, cinematic ang datingan. Sa slide po ng kaliwa, ha. Itong sa right, mabilis. Itong normal mode, yung normal lang talaga, yan po sa gitna, mga kasipag. Naman po mga kasipag, ito po, kuwari, yung gimbal natin ay ito po kasi yung gimbal, yung camera. Pag once na pinindot po natin ito masipag, yung gimbal, di ba, kunwari, ang gimbal nito ay nakaharap papunta sa atin, yan, ganyan, harap siya, ang camera niya. So pag once na pinindot natin to, FN, yun po ay bababa yung gimbal niya. So ibig sabihin, yung baba, yung nabibidyohan niya, yung camera niya bababa. And then kung babalik naman, pipindutin niyo naman, no, haharap na naman po yung camera niya, itong gimbal na to. So ganun na po, no, bababa siya kung pinindot niyo po to or babalik sa harapan. So depende kasi meron po kasing lumipad na po na drone, yan o, nandan po yung object sa baba, yung view. So dahil hindi kasi pwede ang drone gaganon eh, hindi kasi siya gaganon eh. So ang gimbal na po mismo, yung body kasi hindi gaganon yung body, no, ng drone. So ang gimbal na po mismo yung bababa, yuyuko itong camera na to pag once na pinindot to. Pero kung pinindot nyo naman uli, so haharap naman po siya. So ganun po yung drone ha, hindi po siya gaganon, no. Pa, ano ba to? Tawag dyan. Basta ganun lang po yan yung drone, palipad, pataas, pag ganun lang, pag ganun, kaliwat kanan, atras, abante, pataas, pababa. Hindi po yan gaganon yung drone, no. Papataas and then pababa, hindi po gaganon yung drone. So ganun po yung drone ha. So ito, no, yung sinasabi ko sa inyo, pag pa-clockwise, ayan po, no. Siya po mga kasipag, ay yung gimbal, yung camera ay gaganon, no. So yung gimbal ng camera natin ay haharap sa'yo. And then dandahan yon. Then kung ikaw naman po ay pa reverse, pakaliwa, ay yung camera, yung harapan ng camera, yung gimbal gaganon, no, dandahan. So dandahan siya, then gaganon, dandahan na po. Sa pamagitan nito masipag, ano. Meron pa pala masipag ito po, no, pang shutter, pang picture, kung nahirapan kayo dito pipindot, no, meron naman po dito pang pindot, and then ito po yung pang picture.
Play video or picture. Play video or picture, ito po masipag ha. So ito po yung pang play video tsaka picture. So ito po masipag, pag hindi pa po nakagana, hindi pa naka-play yung video, pag once na gusto mo po picture mode or video mode, yan po, translate mo lang, pindutin mo lang to, rotate lang siya. And then try na po natin magpalipad para tayo po ay mag-start na. Lagi ko sasabihin sa inyo, make sure nyo po no, na meron po kayong DJI Fly na na-install po dito sa browser no, yung site ng DJI. So doon po sa browser no, download nyo po masipag, install nyo lang po masipag DJI Fly para makapag lipad-lipad na po tayo. Pag once na nasa inyo po kung mag-login kayo, gawa kayo, or nasa inyo na po kung diretso na. Para ma-explore nyo po yung settings din niya, yung kanyang video. So dito, pasok na natin to. So bago pa na natin ipapasok, ito na po na yung pag-on. So ito na po yung 1, 2, din yung 2, long press. 1, 2. Yan, tutunog na po siya. Ganon din po no, yung drone. 1, 2. Yan, so pag gumalaw na, okay na siya. Long press lang po yung 2. So saksak na natin to para pupunta na po siya sa app na DJI Fly. Ay na po masipag oh. So ito na po yon. So aircraft not connected RC1. Oh, ito na. Enable to take off na po siya mga kasipag. So dito, yan na po, gumagana na po siya yung gimbal. Yung gimbal niya nakaharap na po natin. Oh. So pag once na pinindot natin to, bababa yung gimbal niyan, yung harap ng camera. So dito, dalawa po kasi yung ating pag-andar nito, pagpalipad, no, pagpa-start po nito masipag. So bago tayo magpalipad, lagi ko sasabihin sa inyo, itong tatlong dots, itong settings, pupunta tayo tatlong dots sa gilid. And then explore nyo po dyan masipag yung camera, yung control, about, transmission, yung update, yung firmware, masipag yun, no. So dito yung max altitude 120 na sa inyo na po masipag, kung gaano kataas no ng drone papunta sa taas. So nasa inyo po kung ano isi-set nyo. Ito sa akin 120 lang. So nasa inyo na po masipag yun, no? Kasi magwa-warning po kasi siya eh. Pag once na 120 na siya, na hit mo na yung 120 yung taas niya, magwa-warning na po siya. Hanggang dyan lang po talaga siya, hindi na po siya pwede tataas. And then, depende po sa inyo no, kung saan po talaga nyo ilalagay yung max altitude niya. Pati na rin po yung max distance, yung layo papunta doon, kung saan siya, yung pong layo. No? Iba yung taas, iba din po yung distance, yung layo niya. So nasa inyo na po masipag no, kung meron po kayong limit niya, no, isi-set nyo na po dyan. Then ito na po yung sinasabi ko sa inyo na calibrate. Yan, calibrate mo na bago natin ipapalipad. Meron mo na siyang ganyan, para babalik po siya sa kanyang area na pinagliparan.
Pag once na nag-return home or nag-warning na po dahil sa, then lalabas dito, calibration successful. Ayan na po, yung gimbal, oh, nasa harapan na po. So dalawa po yung pamaraan po nating paglipad dyan mga kasipag. Ha. Yung pamaraan ng paglipad po dyan mga kasipag, dalawa po, no. So ito, tap nyo po ito parang gusto nyo po magpalipad na. Pag once na tinap nyo po ito, yan, then take off, long press nyo po hanggang siya po ay aandar at lilipad hanggang dito. Hanggang dito yung taas niyan o pataas-taas konti. So automatic na po siyang lilipad pag ganyan. Kaya make sure nyo po masipag, you know, pag once na kayo po ay magpapalipad na ng drone, nasa area kayo na open, malapad. Gaya nito, delikado din yan, no? Pag baguhan ka, baka ma-slide mo tong ganito, ganito, <laughs> mabunggo na dyan. Gagaya sa akin, nung baguhan ako, you know, yung propeller ko, masipag, sira niya. So ganun po, no? Tap nyo po dito, then take off, long press, hanggang aandar siya lilipad. Then stay muna kayo. So ganun po masipag. Then ganun din po dito, pwede din siyang B. Aandar lang po siya pag once na mag-on lang po siya pero hindi siya lilipad gaganyan hanggat hindi nyo pa po pinapaandar. So gaya nito, B natin. Andar. Yan. Take off. Yan, oh. So yan po mga kasipag, umandar na po siya. Pero kung gusto nyo po i-off, off natin. Ayan. So yan na po mga kasipag, ha. Then dito naman, pakita ko sa inyo dito ha. Ayan. Ating screen record to. Screen record natin to. Screen record. So tap natin dito, ito yung pangalawang pagpa-andar niya. Di pa start. So ito, tap mo to, parang arrow pa taas, then take off, long press mo lang, lilipad na po yan siya. Ayan o, lilipad siya dyan, hanggang dyan lang po.
Take off. Home point updated.
Hanggat hindi nyo pa po pinalipad ito sa joystick, mga kasipag. Then, ayan, nahirapan na siya sa bigat to. Ayan, so ito po papataas. And then ito naman papaatras. Ayan o. So andito tayo sa area na, ayan o. So ito po yung papaatras. And then ito po yung papataas pababa. And then nilingon, malakas yung hangin. So abante po natin siya mga kasipag. Ayan o. Ito yung abante. Ayan. So bababa po natin ito, bababa. Baba konti. Medyo nahirapan siya sa hangin mga kasipag. Ayan o. So ganun lang po, no. And then kung kukunin nyo po mga kasipag, ito po ibababa nyo po, no. Press nyo lang po pababa tong joystick. Then nakatutok ba dapat yung kamay at huwag igalaw yung kamay ha. Kasi pag ginalaw nyo po yan, nilapitan nyo po yung drone, ay lilipad po siya paangat, pataas. So stay lang lahat. Then yung joystick, ayan po, pababa.
Landing.
Lipat yung kamay, stay lang. Ayan o. So yung joystick, nakababa. So ganun na po siya pagkuha. Then, ayan.